Kung kayo ay hindi matunawan, masakit lagi ang inyong tiyan, hindi kayo madumi, at hindi rin lumalabas ang inyong hangin sa inyong loob, kinakabagan kayo, ito ang ating gagawin. I-press natin ang solar plexus, steady pressure, one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five, release. five minutes natin gagawin ito, pabalik-balik natin gawin. five minutes, lipat din tayo sa kanan for five minutes, ten minutes ang total. Gawin natin araw-araw at ligtas tayo sa anuman constipation, hindi matunawan, masakit ang sikmura, laging kinakabagan. Yan lahat ay unti-unting nawawala, pinagagaling ng reflexology. Once